Hi guys! This is My Pinay and My Afam living here in America. Ang isang Pinay na nakaahon sa kahirapan dahil nakapag-asawa ng Afam. Kahapon nga guys is nagkantampuhan kami ni My Afam. So ganyan naman talaga ang mga mag-asawa. Normal naman talaga yan. Kapag hindi kayo nag-aaway o nagtatampuhan ng inyong asawa, oy, kabahan ka na dahil baka alien kayo. Kaya although na nagkabati naman na kami ni My Afam, I wanna go in a extra mile at ipagluluto natin siya ng masarap na pagkain ngayong lunch niya. Kasi uuwi siya galing sa kanyang office guys or galing sa kanyang firm at dito siya magla-lunch. Kaya lulutuan natin siya ng masarap na pagkain. Yung sobrang sarap talaga na mapapaaw talaga siya siya sarap. Yung tipong mahuhumaling talaga siya sa luto ng isang Filipina. Charez. Let's go! Let's start guys! Ang una natin gagawin is, of course, hugasan muna natin yung manok, 'di ba? Hugasan. Kailangan talaga malinis. Malinis ang budhi, ano? Ito nga pala guys is nabili ko sa Kroger. Um, this is breast, chicken breast. Good for two people lang ang kinuha ko kasi nga dalawa lang naman kami ni My Afam. Ang kasunod natin gagawin guys is, of course, kailangan magkalasa. Kailangan talaga may lasa, ano? So we're gonna add salt and pepper. So tak, tak, tak. <laughs> Buang, ganyan ba yung sound pag naglagay ka? Then after that guys, ilamas mo siya sa cornstarch. Ito yung magbibigay ng crispiness sa manok mo. And then pag ready na yung oil mo, i-fry mo na siya until golden brown, tapos i-separate mo na siya sa pan. Using the same pan guys and the same oil, lagyan mo ng soy sauce, konting soy sauce, tapos a little bit of honey. Ito yung magbibigay ng balanse sa lasa. And of course, wag na wag mong kakalimutan ang maraming maraming garlic. Lagyan mo siya guys para masasarapan talaga ang afam na paglulutuan mo. I-simmer mo lang siya ng three seconds or five seconds, ganun. Tapos halu-haluin, halu-haluin. Kunwari na marunong ka magluto, ganun. <laughs> Pagkatapos niyan, naalala mo pa yung manok mo na si pinirit mo. Oh. Kunin mo ulit yung manok mo, tapos ilagay mo dyan. Yan. Talagang napakasarap niyan guys. Mapapa, huy, nako, mapapataghoy talaga ang makakatikim niyan. Ayan, tapos isimmer mo lang ulit. Parang iganyan-ganyan mo siyang, ihalo-halo mo lang siya para yung lasa is manuot talaga na parang luto sa isang restaurant. At ito guys, optional lang to ha. Kung may sesame seed ka, lagyan mo rin. Oh, para mag, ano lang siya, parang garnish, ganun. Sinunod ko na nga guys lutuin yung broccoli para may vegetable ang asawa ko na makakain. So using with the same ano sauce pa rin. So yung sauce na pinag-anuhan natin sa chicken is yun lang ang iluluto natin sa broccoli.
Para manunuot yung lasa niya at magkasing sarap sila ng chicken na niluto mo. And after that, pag nahalo mo na, nahalo mo na, tas nasimmer mo ng ilang segundo, haluan mo ng konting carrots kung meron ka. And then, iset aside mo lang dahil meron tayong gagawing special. So, kahapon nga, binigyan ako ng flowers ni My Afam, o, diba? Napakahaba ng hair ng ate niya! O, diba? Gandang-ganda ka, girl. Palaging binibigyan ng Afam ng flowers. O, diba? Mm. Gandang-ganda, girl. Gandang dilag. Oh, magandang dilag. Siyempre, i-arrange natin yan. So, yung table nga namin, guys, ayan, yung circle table namin is lalagyan lang natin ng parang special na shining, shimmering splendor. Ito yung tinatawag na table setup. So, table setup to ha, ang hindi nakakaalam dyan. May mga nagtatanong nga dati sa amin, sabi kung bakit daw medyo pangit daw yung bahay talaga namin, hindi talaga siya ganun ka-organized. So guys, right now, we are living in a condo. So, three stories siya guys, pero ma- ano lang talaga siya para sa pamilya na nagsisimula pa lang. And this is not our house forever guys. We are fixing to buy another house probably this year. Sana nga meron na kaming bahay this year. Dahil nga guys, this is not our house. Ito turn namin into Airbnb ang bahay na to. Kaya kung nakikita nyo, hindi talaga siya organized guys. And skimborgis pa. In fact, may mga paint-paint dyan sa corner. Kasi nga, we are fixing to make it an Airbnb. So maliwanag na sa inyo. Okay, balik na tayo sa video. Alright, time to eat!
Time to eat. You just
Nandito na nga si My Afam. Nakauwi na nga si My Afam guys. Ay papapatikim na natin ang nating napakasarap na pagkain! You taste it.
taste it.
Mm-hmm. You like it.
Wow, that's good.
Really?
Yeah, it really is. Yeah, good job. What is it?
Chicken with honey and garlic.
Mmm, that's good. Ooh.
I like your food.
I do. It's really good.
Bola or no?
No bola.
Love you po.
No bola. Yes, bola. No bola.
Bye guys. Love you guys.